Ako si G. Kumar S. Teberio, taga Lumad, taga San Roque, Northern Samar. Akong mama kay usa ka labandira, akong papa kay usa ka mangingisda. Katong panahon na naglisod jud mi kay naay bagyong Milenyo in 2006. Naka-decide mi mabalhin sa Cebu para makipagsapalaran. Nag-start ko sa grade 6 pa ko. So wa pa ko kanang una-una ato. So gitudloan ko sa akong papa. O mao na gitawag nga effort para makuha nako ang attention sa mga tawo.
Naku naman, be. Naku, maraming salamat, be.
For example, gikan sa eskwela, gikan sa trabaho, murag tambal ngani. So happy sila, muwagtang ilang sad ng problema. 11 ka tuig na mi nagtinda ng tubig sa ng Nature's Spring. Pero karon akong papa nagka-sakit man siya sa iyang heart. So ako na lang nitabang sa akong mama para sa pagtinda.
Dalawa. Thank you, you're so pretty. Welcome po, Mama. God bless. Tubig, just tubig, tubig, everyone. Dala tubig, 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 tubig. Good morning, everyone. Hi, hi. Good morning, ma'am. Hello.
Ang tabang dako kay tabang sa Nature's Spring nako kay gawas ana akong pamilya nakakaon. Gawas pud ana, especially kay nakagraduate ko tungod anang sa tinda ng tubig, tubig, tubig. MWF 7:30 AM kutob 1 PM ang akong klase. Pero sa break nako na 1 PM to 3 PM, muli ko para maninda. Unya inig ka 3:30 PM to 6 PM, klase na pud ko og balik. Kada TTH 10 PM na ako'y dance practice. Ug sa Sunday 7 AM to 9 PM ko maninda.
Tubig, ma'am. Yan, ako naman tubig. Just only 10 pesos for you, ma'am, of course. Ay, tubig!
Gikuha na ko ning course of education or Bachelor of Secondary Education major in MAPEH para ma-share nako akong knowledge sa mga bata o sa tanang tao kay gawas ana kay naa man ko inspiration sa high school pa ko, si Miss Chalby Labiga. Kailangan jud og perseverance sa atong kaugalingon para makabot ang atoang damgo sa kinabuhi. Ako kay positive man jud kay ko. Kahit bisan unsa, kahit anong mangyari, go lang ng go. Never give up. Fight, fight, fight. Mao ni ang akong pamilya. Sila ang akong inspirasyon. Sila ang naghatag og kusog sa akong kinabuhi. Sila ang kasama ko sa daloy ng buhay.